Merong checkpoint dito sa Juban. Yan, checkpoint. Tabi tayo. Wala naman masama ang pagtabi. Kailangan lang natin uh, sama. Good evening, ma'am. Sige, ma'am. Salamat po. Ayan. Buti dala natin ang lisensya natin. Ah, wala tayong kaba sa checkpoint. Pag sa kumpleto lang tayo. Lalo ngayon na malapit na naman yung pasukan. Pre, medyo mahigpit na naman ta sila ngayon. Uh, shout out na lang sa P N P Juban. Ingat na lang kayo dyan. Yan. Uh, marami nga nakahinto kanina. Nakita ko, mada yung iba may mga helmet naman pero nasa tabi sila. Hindi natin alam kung uh, wala pa siyang lisensya o expired yung uh, rehistro ng motor. Uh, pero mas maganda pa rin yung uh, kompleto tayo sa ating uh, pagmamaniho, lalo kung ang lisensya natin. Andito na tayo sa Cagpacol, uh, boundary ng uh, Juban at uh, Casiguran. Yan. Sa ngayon, uh, marami na nakakasabay natin yung uh, malalaking truck ngayon kasi yung iba pauwi na, yung iba galing sa Samar. Yan. Buti nakisama yung panahon. Hindi na hindi na makulimlim at hindi na umaambon. Sa ngayon na uh, motor lang muna ang gamit natin kasi nung isang nung nakaraang araw, tricycle lang palagi ang gamit natin. Yan, nakamotor naman tayo. Buti hindi umulan. Yan, nandito na tayo sa Barangay Lungib. Yan, shout out. Huminto tayo kasi wala naman masama eh na maghinto. Kahit na hindi ka naman pinapahinto, huminto ka na lang para walang masabi sa'yo yung uh, iba ng mga motorista. Yan. Dito na ulit tayo sa Casiguran. Hindi natin alam kung mayroon din dito uh, checkpoint kasi madalas nag-checkpoint din dito. Yon. Meron din checkpoint dito sa Casiguran, mga idol. Yan, oh. Checkpoint dito. Yan, ito naman tayo.
Yan. Tatabi tayo. Yan. Tatabi tayo. Yan. Buti hindi naman tayo nasita kasi meron naman tayo. Ayan, no. Tingnan nyo. Huminto tayo. Pero kahit hindi naman tayo pinahinto, huminto pa rin tayo. Kasi wala namang problema eh. Ganun lang dapat ang ginagawa natin pag may checkpoint. Pag ano, uh, lalo sa gabi, nagbibiyahe tayo pag nag-checkpoint, huwag tayong basta-basta tumuloy. Kahit kumpleto man tayo, huminto pa rin tayo kasi yung iba sinisita, tapos ikaw tutuloy-tuloy. Kahit na kumpleto, maghinto pa rin tayo. Para respeto rin sa ating mga masisipag na P N P. Kaya dito sa P N P ng uh, Casiguran, shout out sa inyong lahat. Uh, ingat na lang kayo dyan, mga sir. Uh, basta sa mga kapwa nating riders, uh, ingat na lang tayo palagi. Kaya hanggang dito na lang ating video, mga idol. Ride safe tayo palagi.